O, bantang ya dala ku lang. O.
Ang balo.
Good morning.
Good morning, mga viewers.
Hi! Good morning! Heto po, bago ako mag-umpisa maghugas ng mga plato, maglinis sa bahay at paliguan si mother. Eto, naghihintay pang magbubuhat para sa kanya dahil hindi na siya nakakalakad, dahil naka-wheelchair na siya. And eventually, eto po ay ilang days na kami dito dahil after birthday niya ngayon ay 80 years old na po siya. Pero sa mga senior citizen na katulad niya ay kailangan yung mga sitwasyon na dapat yung mga ganon ay hindi nila binalewala dahil eto nga.
Tama.
Minsan, nagkakaroon po sila ng yung nagsasawa ka na pero hindi mo din magagawa kasi nga ay dahil katulad namin na may mga nanay pa kami na dapat ay alagaan ng maayos. Lalo na yung mga paiba-ibang isip nila, minsan nagkuhulyanan na, kaya dapat yung mga maintenance nila is up to date. Kaya mga mamsi, yung mga nanay natin, alagaan natin ng maayos. And yun lang. Thank you. Thank you po.
Thank you po.